Charot to.
Gustong gustong <laughs> pumunta dito dahil napakaganda pong punta ni Laika.
Oo. Kumustahin natin si Laika para ma-update din yung mga viewers natin, no?
Mm-mm.
Kasi yung iba sineryoso yung prank natin.
Ayan.
Pero ano man, after ng prank natin, di ba? Off cam na, wala ng camera. Kinausap natin siya and masaya siya, di ba?
Mm-mm. Oo, masaya din.
Sabi pa nga niya, uy, naisahan niyo ako, sabi pa niya, di ba?
Mm-mm. Ayan.
So, at least hindi siya yung ano, seryosong tao na na kahit prank, eh, siseryosohin.
Mm-mm.
Kung alam niya na prank, talagang ano siya, di ba?
Ayan. Mm.
Uh, inuunawa niya at nakikisabay din siya sa ating uh, kalokohan.
Mm. Ayan.
<laughs> Thank you.
Ayan daw nga, shoutout sa, sa atin na.
Shoutout sa ating lahat mga Kalingap, and please subscribe po Kalingap Ma ay, <laughs>
Ayan po. Marios Vlog.
Marios Vlog po mga Kalingap, and uh, lahat, uy, lahat ng ng viewers. Bye bye.
Ayan, thank you po. Apurado itong mga kasama natin.
Po, shoutout po sa mga nanonood kay Kuya Mario. Suportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
Ayan, thank you Rachel at uh, Dong.
Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. Uh, support po natin ang kanyang YouTube channel mga Kalingap, no? Support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God bless us all.
Ayan, thank you.
Marios Vlog, thank you very much.
Ayan.
Mga kalingap, mga kapobre, lahat suportahan natin.
Ay. Ayan, nandito po tayo si si, si B J Skin po, ano mga kalingap.
Shout out po sa inyo lahat.
At tatanungin po natin ngayon si siya kung ano yung inaasahan niya ngayong darating na Pasko. Kung ano yung paghahanda niya, kung ano yung inaasahan niya ngayong <clears throat> ano yung bro ang uh, inaasahan mo ngayong darating na Pasko.
Ini, may iniisip ako eh. Yun nga yung iniisip ko po. Yun po yung iniisip ko. Yung tinatanong niyo.
Mm. So ibig mo sabihin wala ka pang talagang uh, inaasahan, talagang iisipin mo pa ngayon lang.
Opo, kumbaga wala akong inaasahan eh. Pero, ah, uh, wala, tat- magtrabaho lang. Kung ano yung meron sa Pasko, yun na lang, pagtiyagaan.
Mm.
Ganun na lang. Ang importante buo ang pamilya. Buo tayong lahat. Di ba?
Mm.
Ganun. Kung meron darating na regalo po o ano, di masaya. No? Masaya kung lahat tayo meron ganun. Sa ating lahat, meron tayong regalong matatanggap. No? Sa ating mga minamahal na mga tita, mga nanay. No? Pero kung ano, eh, pag ano natin, pasalamatan pa rin natin. Kasi sabay-sabay tayo mag-celebrate. Kahit ano man yung meron sa pagkainan, no, sa lamesa, meron tayong pagsasalu-saluhan. In-expect ko lang, siguro yun yung mag, ano, kompleto tayong lahat.
Ayun.
Pamilya. Oo.
Oo, yun talaga ang the best doon, ano.
Hanggang sa mga susunod po. Ganun. Malalim po yung iniisip ko eh.
Mm.
Malalim po eh. Si Kuya Regan po, malalim din iniisip niya. Kanina pa yan tuliro. Hindi malaman ang gagawin.
Ganito lang po ako. Ganto-ganto lang po ako, kuya.
Ibig mo sabihin wala kang uh, pinaghahandaan o hintayin ngayong uh, darating na Christmas?
Ang hihintayin ko po, sahod.
So, <laughs>
<laughs> Sahod. Basta trabaho tayo ng trabaho. Eh, makakamtan din natin yan. Kung ano man yung gift na dumating, for sure, ano, na nasa timing yun ni Lord.
mm,
Basta maniwala lang at magtiwala sa timing para sa atin ni God. Kung ano yung ibigay na blessing, galing yun sa Kanya. So tanggapin natin. Yes. Di ba Kuya Regan?
mm, yun naman
Mm-hmm.
Tama.
talaga ano. Mm.
May, may malalim din iniisip si Kuya Regan. May gusto po siyang sabihin sa inyo.
Ay, tanungin din po natin ngayon si Kuya Regan. Ayan, Kuya Regan, narinig mo yung tanong ko kay Kwan ko. Ano yung hinahandaan mo ngayong uh, Christmas, yung darating na Christmas? Ano naman, oo.
Yung Christmas,
Ano yung pinaghahandaan mo ngayon? Ano yung,
pinaghandaan ko hindi lang sa family, hindi lang para sa akin, kundi syempre sa lugar ko din na kung paano tayo makapagbigay ng saya sa mga kabataan at mga kababayan natin sa Sorsogon.
Hindi pa siya.
Yun lang naman yun. Simpleng bagay, simpleng kasiyahan lang yung akin dyan. At syempre, kung ano yung darating na mga kaganapan para sa ating mga grupo, sa ating mga tropa dito sa atin sa Ruboys at sa buong Team Kalingap.
ayan. Mm.
Yun lang naman, kasi sigurado mayroon na naman yan Christmas party. Pag may Christmas party, may sayawan.
Mm.
Pag may sayawan, may practice. Pag may practice, doon napakahirap.
May concert. <laughs> Ayan, uh, may tanong pa akong isa, bro.
Oo, yun. Mm.
Uh, ngayong darating na Pasko, ano, siyempre may kanya-kanya tayo mga wish na bawat isa, ano, ayun, uh, ano naman yung pinakamaganda mong wish para sa Maglangga?
Oo, may mga wish tayo sa Maglangga. Ay syempre, ah, ano, um, maligayang ano, pamamasko sa kanila. Kumbaga, yung ano, ah, yung wish ko sa kanila, maging masaya sila sa darating na Pasko, ah, mga pangarap nila sa buhay, ah, matupad. And sa buong taon na ito, kung may mga pagsubok man, sana sa darating na papasok na taon, no, ay ano, ah, panibagong kaligayahan na naman yun. Kung yung mga pagsubok na nakaraan, huwag na natin isama sa darating na taon.
Ayun.
Yun lang.
Ayan, maraming salamat.
Mm.
Tatanungin din natin yung uh, kasamahan natin kung pare-parehas yung uh, mga kuha nila, ano yun, mga sagot nila.
Mm.
Ano, tatanungin natin.
Mm. Ganun lang yan.
Mm-mm. Okay, thank you.
At syempre yung mga, syempre, sana sa darating na taon, yung mga bashers, ng dalawa ay magkaisa at maging pro, crucial na. Yun ang pinakamaganda sa lahat.
Iyon, yun ang pinakamaganda doon, ano. Ayan. Ayan, thank you, thank you.
Okay.
Ano bang tanong?
Ito pa kasi hindi ko naitanong sa'yo kanina.
Mm.
Ah, ngayong darating na Pasko, na Christmas, siyempre may mga wish ang bawat isa.
Mm.
Ano, ah, ano yung ah, gusto mong, ah, ano naman ang pinakang ah, gusto mong wish para sa maglangga?
Mm. Ay, syempre, ano, stay strong lahat, no? Kasi isa rin kami, no, tayo lahat sa malulungkot kung hindi sila magiging okay o kung hindi sila okay. Kaya yun, stay strong and uh, more blessings to come. Talagang deserve naman din talaga nila kasi hard work nila yung hard hard work nila yun. Kung anong meron man sila, pinaghirapan nila. So, nandun na lang kami, uh, suporta and syempre, yun, suporta. Kahit ano pa man yan na tulong o gabay gawin natin.
Ay,
Yan.
ayan.
Suporta, susuporta lang tayo.
Ayan, thank you.
Laban lang
Laban. Okay, thank you.
para sa bayan.
Ayan, ah, kasi natanong ko na bro yung, mag, yung dalawa na tungkol sa maglangga, ano? Ah, kasi ngayon darating na Pasko, ano? Ano yung pinakang wish mo sa, sa dalawa?
Pinaka-wish ko sa dalawa.
Ay ba?
So, siguro ang pinaka-wish ko sa dalawa, nakita ko naman uh, kung gaano nila mahal ang isa't isa. Diba? Kung gaano sila kakamahalan. Ang wish ko sa dalawa, sana mas lalo pang mas tumibay ang kanilang pagmamahalan. Ah, uh, sana sila talaga yung para sa isa't isa. Forever na silang dalawa.
Ayun?
At uh, basta, nakita ko sa kanila yung slow mo.
Oh?
<laughs>
<laughs> Okay. <laughs>
Tugtungan natin yan mamaya. Maganda yan.
Uh, maganda yan. Ang ngayon po mga kalingap, ito na po siyempre si Alex Librada, hindi rin siya makakaligtas sa... Tatanungin din po natin kung uh, ano po yung kanyang wish ngayong uh, darating na Christmas sa Maglangga. Ano na yung wish mo, bro?
Ah, simple lang, no? Simple lang. Ah, magiging matatag sila. Ah, labanan nila yung lahat ng ah, dagok ng buhay na dadaan sa kanila and be strong po sa kanilang dalawa. At siyempre, ano, always good health ang ah, yan ang pinaka-importante. At ah, wish ko sana makatapos silang ganong pag-aaral, silang Rachel. At ah, mapagtagumpayan nila lahat ang kanilang mga pangarap sa buhay.
Ayun, napakaga.
Yun lang.
Ayan, thank you. Ayan po mga kalingap, sa ngayon po, uh, nandito na po tayo kay Kalingap Victor at siya na lang po ang hindi natin natatanong mga kalingap tungkol po sa ngayong papalapit na Christmas po, ano, uh, yung uh, wish ng dalawang maglangga po.
No.
Tanungin naman po natin kung uh, titingnan po natin kung pare-parehas lang yung uh, sasabihin ng mga robots, ano po. Ayan Kalingap Victor, ano yung wish mo sa dalawang maglangga ngayong uh, darating na Pasko?
Ah, ayun mga kalingap, no, ah, good morning. Ah, syempre yung wish ko sa dalawa talagang ah, dapat ah, wala nang katapusan, no? Sila na yung ah, magsama talaga hanggang sa ano, Hanggang sa walang hanggan. Oo, kasi siyempre, ah, masaya kasi pag ano eh, pag kumpleto yung grupo. Kasi siyempre para sa akin parang ah, party na rin tayo sa ano sa sa buhay. Tapos sa uh, wish ko rin sa dalawa na ah, everyday healthy, no? At ah, magiging successful si Rochelle sa kanyang ano sa kanyang ah, ah, pag-aaral, no? Makatapos siya sa pag-aaral. At kay Dudong naman na uh, magiging successful na charity vlogger si Dodong. At ah, <clears throat> nandito lang naman tayo at ah, lagi nakasupport sa, sa dalawa, no? Kahit saan magpunta, kahit anong ah, kailangan nila, no? Ah, always, ano po, always tayo nakasupport sa kanila. Kahit anong mangyari, ah, andyan tayo sa dalawa. Kay Langga Rochelle at kay Dodong Roel. Ah, yun lang pare ko, no? At ah, ayun, basta mag-ingat lang lagi at na ano lang, ah, focus lang din si Langga sa kanyang pag-aaral.
Ayan.
Tapos si Dodong sa kanyang career ngayon na uh, for being ah, charity vlogger. At, ah, basta ano, lagi po tayong nakasupport sa, sa kanila.
Ayan, maraming salamat po ano, at ito na.
Yeah.
At uh, yun nga po mga kalingap, yung para sa akin po, mamaya ninyo maririnig. At yan po mga kalingap, hanggang sa muli, magkakasama pa rin po kami. At uh, sa aming mga lakad, siyempre po ano, uh, lahat po ng mga uh, beneficiary namin ni Dodong ay pinupuntahan po para bigyan ng ayuda.
Ah, taga San Vicente pala yung mama niya.
Ayan.
Pero yung mama ng ano niya, asawa dyan lang.
Ah, oo, dito lang.
Mm-hmm.
Hmm. At yan ngayon nga po mga kalingap, ano, galing po kami kay Laika. At uh, wala nga po si Laika. At uh, naabutan namin na kahit wala siya doon, napakalinis po ng bahay. Hmm. Kaya po si Dodong gustong gustong <laughs> pumunta dito dahil napakaganda pong punta ni Laika.
Charot to. Oo. Kumustahin natin si Laika para ma-update din yung mga viewers natin, no?
Mm-mm.
Kasi yung iba sineryoso yung prank natin.
Ayan.
Pero ano man, after ng prank natin, di ba? Off cam na, wala ng camera. Kinausap natin siya and masaya siya, di ba?
Mm-mm. Oo, masaya din.
Sabi pa nga niya, uy, naisahan niyo ako. Sabi pa niya, di ba?
Mm-mm. Ayan.
So, at least hindi siya yung ano, seryosong tao na na kahit prank, eh, siseryosohin.
Mm-mm.
Kung alam niya na prank, talagang ano siya, di ba?
Ayan. Mm.
Uh, inuunawa niya at nakikisabay din siya sa ating Uh, kalokohan.
Mm. Ayan. Ayan daw nga, shoutout sa, sa atin na.
<laughs> Thank you. Shoutout sa ating lahat mga Kalingap. And please subscribe po, Kalingap.
Ayan po.
Ma ay,
Marios Vlog.
<laughs> Marios Vlog po mga Kalingap. And uh, lahat, uy, lahat ng ng viewers. Bye-bye.
Ayan, thank you po. Apurado itong mga kasama natin.
Ulan lang. Pa,
Bro, abot mo bro. Yan naman sa cellphone.
Sige.
Ulan na.
Please, please.
Natunaw na ako. Yun na.
Ayan, mga kalinga po, sobrang inabot po kami ngayon ng ulan.
La, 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 la. Bili tayong trapal pala.
Ha?
Trapal.
Oo.
Parating na naman ang bagyo.
Sa ano na lang to? Sa... Oo, sa ano na to? Sa...
Malakas pa naman daw pag nag-landfall.
Ayan po, inabot kami na ngayon ng malakas na ulan, no?
Huwag tapos si Meses eh. Malakas daw pag nag-landfall.
Malakas yung doon, no? Sa Bagasbas, sa Bagasbas.
Hmm, parating.
Sa Bulusan. Okay na sana ulan. May kasamang hangin sa...
Mahirap pag may hangin.
Diba?
Pero pag may bagyo kasi, ano yan, asahan natin yan, may hangin talaga yan.
May hangin talaga.
Oo.
Wala akong pang-upload.
Yan, o, ilagay mo dyan, no?
Bro, pakipan nga bro dito. Pagod na ako yung pa rin, di naka-play.
Nangyari din sa akin yun. Siguro nakaraan yung pag-alis sa akin. Yung unang sa'yo nila, nila harap.
Ay! Nakaharap.
Wala, di naka-play.
Oo.
Play ko ulit. Pasar.
Ayan.
Ayun.
Grabe bro, parang dilubyo yung ulan ngayon ah.
Oo.
Buti nakalis agad tayo doon.
Kaya nga, sakto.
Kaya nga, taga,
Ligo sana tayo. Laki.
Pati, pati yung ano ko, sapatos.
narinig, buti pa naman. Narinig ko yung bagasbas ng ano, yung ulan eh, yung hangin.
Biglang ano, no? <laughs> Biglang nagkulimlim.
Biglang kulimlim tapos, grabe na, ulan. Ay mga kalingap po, akala mo may bagyo.
Grabe yung ulan.
Hindi pero hindi dito. Malakas na.
Lakas na ulan.
Sabi nyo, te? Sabi nyo? Ano kaya? Kita mo kaya kanina. Tawa sila kanina eh. Pag sabi ko lang, masarap ng kape dito, barako barako. Parang si Kuya Mario.
Papunta kami sa inyo mamaya. <laughs> Ang lamig ay. <laughs>
Paano ba ito? Bilis maglalandfall eh. Hindi ko lang alam kung ngayon na yung landfall eh.
Ayan po, inabot po kami dito ng ulan. No? Bagyo na ata ito eh.
Para nga, para nga. Kasi malakas ang hangin, no?
Hmm. Kami lang pong apat ngayon.
Parang dilubyo na yan bro eh. Ang lakas. Oh?
Para naka, naka amo yung kasama natin kaya hindi napasama. Oh.
Dilim ah. Dilim. Dilim na. Naku. Muna, sabihan ko yung ano.
Ayan po, dito po tayo sa libreng kape.
Mario.
Ayan, maliwanag po.
Ayan po mga kalingap po. Dito po kami inabutan ng bagyo oh. Hmm.
Oo. Oh, ngayon. May bagyo pa, maraming bagyo ngayon.
Super lakas ng ulan. Ngayon po ay three thirty lang ng hapon ano. So lakas ng ulan, lakas po ng hangin oh.
Ito na yata siguro yung bagyo.
Nagiglat pa mga kalingap. Sobrang lakas.
Gusto mo? Kain.
Medyo basa na kami.
Kain kayo oh.
Kumusta kaya ang kubo? Kumusta kaya ang kubo, Kuya Mario?
Nako. Ay, kubo pa rin yun.
Kubo pa rin?
<laughs> Kubo pa rin, wala naman mangyayari doon. Matibay yun.
Oo nga.
Pero may kang
Mga gulay.
Kaninong gulay yun?
Sa kanila.
Ayaw nga bro. Ganto-ganto yung may ano, yung talagang grabe oh. Oh.
Ano sa palagay mo bro, ano ito?
Bro kasi na, nakibalita ako, nakimarites ako kung nanonood siya ng balita. Kasi kato tayo na sobrang busy, di tayo nakakapagpanood. Ngayon pa lang tayo ang abutan ng bagyo.
Ngayon?
So ibig sabihin, baka ito na tong unang bagsak, landfall.
Ayun, meron tayong tatanungin na dahil uh, ito, mga nag naglalakad dito. Uh, ano masasabi ninyo dito sa ulan?
O sige.
Nagbigla na lang po ulan.
O yun. Saan ninyo ito ititinda?
Ito lang po, nag-iikot-ikot lang po kami.
Ah, dito lang kayo ikot-ikot?
Mamaya nasa YouTube na kayo. Ay, kay, kay Kuya Balto. Kilala niyo? Kuya Bal yan. Mama Tubang.
Takot po kami sa kidlat.
Ay, hindi. Hindi naman ko yung kidlat na yun. No. Ayan o, mga kulay. Ayan, sobra po ang ulan ngayon, ano. Dito na kami inabot ng ulan. Ayan si Dodo. Ayan po mga kalingap, sa ngayon po ano, tapos na kami. At ayun nga po ano kanina, sobrang ulan. At nandito na po tayo. Uh, uwi, uwi na muna po kasi medyo gabi na, ano, pahinga na muna pong kaunting oras. Ayun, marami pong salamat sa lahat mga kalingap, sa lahat po ng mga sumusuporta sa ating mga, sa aming mga channel, sa aming mga upload po ano. Marami pong salamat. And sana po wag kayong magsawa na na manood ng mga binibi ng mga video po namin. And marami pong salamat.